Grocery, guys. Grocery time. Guys, ang kalat. Galing yan sa kwarto ni Princess. Hmm. Yan. Yan ang kwarto ni Princess. Kasi, nagpipintura na kami. Ay, shucks.
Oo. Kaya nga ayoko niyan eh kasi tumutulo eh.
Hindi. Napakan ko yung mga ano. Kaya hindi naman nagkalat. Pipintura na. Papalitan na yung pintura niya. Yung dating violet. Diba sabi ko, yun, oh, pangit na kasi.
Fade na.
Nagputi-puti na siya.
Faded.
Tapos ayaw niya na ng violet. Kaya papalitan na natin ng puti. Para medyo lumiwanag naman dito sa kwarto niya. Kasi ang dilim talaga ng kulay. Kaya ayan. Pipinturahan na namin ng white. Yan na yung last color ng violet. Yan, napinturahan na namin guys. Patchy-patchy pa yung pintura. Pero first coating pala naman yan. Mamaya ako natatapos ng second coating. Mabilis na lang naman yan. Importante na patungan na. Ayan. Yan na, last na alalahanin. <laughs> Yung pintura na yan. Tapos na siya dyan sa color na yan. Dalaga na siya eh, kaya gusto niya aesthetic naman daw.
Egg na chocolate.
Ay, yung favorite niya, yung, anong tawag doon?
Oh. Naiiyakan niya.
Oo, oh, iniiyakan niya dati.
two pesos.
Ano? Ayaw niya na?
Ayaw niya na.
<laughs> Ano bang egg yun? Nung ano, yung Kinder Joy.
Oo.
<laughs> Lagi yung nire-request ka dati niya pasalubong pag ano.
Kinder Joy.
Uh, Kinder Joy. Tapos iyak, iyak yung pag hindi binilhan. Eh kanina nag-grocery kami, ayaw na daw. Yung kamay ko, tingnan niyo, puro pintura.
Bibiyak siya.
Ha? Lang yung natira sa kalat kanina. Naayos na namin yung ibang gamit dito. Pero yung cabinet niya, wala pang laman yan. Ayun, may mga kalat-kalat pa dyan. Punasan. Ayan.
Bandang eight P M guys, na-invite tayo ng birthday ni Madam Tess kaya pumunta muna kami.
Umuwi na sa Ate Mayang?
Hindi, dito pa.
Mayang tinapay.
Mm-mm.
Kaya at Ate Inay meron?
Pulpa.
Ang taray ng chandelier talaga, oh.
Ayan, single up.
Ang cute ba dyan, babe? Picture, babe.
Kasabay mo.
Ha?
Made in Japan.
Oh, <laughs> thank you.
Tomorrow.
Ay, nako. Ayan na. Thank you po. Sa mabilis na pag-responde. Char. Galing ako ditong hardware. Bumili ako ng plywood. Ay, kulang kasi yung plywood yan. Na ano na ni Kuya. Tapos dito naman ako ngayon kay Princess. Mag-asikaso, may practice kasi sila Princess ngayon. Papuntahan ko muna. Kasi kailangan asikasuhin. Punta na muna ako dun sa kanya. Napakainit pa naman din. Nakalimutan ko yung payong namin.
Tomorrow.
Morning guys. Today is Mar ah, April ano na, April sixteen. So wala silang pasok ni Princess ngayon, modular sila. Kaya andito kami sa bahay ngayon. And si Daddy mamaya panggabi din. So ayan, two days, ay hindi. Nag-start kami ng Sabado eh, na nag-ayos kami ng kwarto ni Princess, pero andyan pa rin, may naiwan pang kalat. Ano yan? Mga damit-damit niya, isusort kasi namin yan, yung mga pwede niya pang magamit, tsaka hindi na. Tapos yung, yung sa kwarto din, ayan, sobrang kalat pa na. Makikita nyo naman yung kalat-kalat pa ngayon. Kasi nga, hindi pa gawa yung, ano, sabi ni Tata, Tatay, two days niya daw magagawa, pero <laughs> nine days na. Kaya gusto ko tapusin na kasi para makapagligpit na ng tuluyan. At dapat, di ba, supposed to be bukas, dapat, ano nila, Princess, yung sayaw na. Eh, na-extend na naman kasi nga dahil nga walang pasok na two days, modular sila. Tapos, di ba, strike pa kaya siguro, yun, um, ginawang modular na lang. Tapos, na-extend na naman next week, twenty-four, yung kanilang sayaw. So, sabi ko sa ano, sa coach, sabi ko, kaya sabi ko, magpahinga na lang muna tayo ngayong araw kasi nga sobrang pagod ko talaga ng mga nakaraang araw pa. Sobra, sobra talaga pagod ko. Eh, ngayon na, yun, nag-aabang na lang ako na matapos yung aming cabinet para makapagligpit na ulit. Kagabi naglaba rin ako. Tapos, mamaya lalabas ako, titingin ako ng mga, ano, um, handle para sa cabinet. Che-check ako ng handle sa labas. Siguro pagkatapos namin kumain, kakain pa lang kami, antay ko lang si Daddy Chris. Magche-check ako ng handle para naka-ready na, para pag kailangan niya may handle na. Tapos, um, punta rin akong pawn shop. Kailangan ko tubuan yung aking alahas na, na nasanla ko doon kasi para wala na akong iniisip. Ayan.
Ito na rin si Daddy kanina ng adobo. Uy, bakit nandito to? Meron din tayong mangga. So, yun o. Ginataang tilapia. Ito na yan, Dad. Hindi pa.
Hmm.
Ito na. Patayin ko na.
Hmm.
Kalat mo magluto. Siya nagluto.
Saan ako bili? Bili ako ng Coke. Coke.
Kalat. Di pa rin naliligpit. Ang gulo-gulo ng kwarto. Ayan, kalat. Kasi ginagawa to. Cabinet. Ayan siya. Nagpagawa na kami ng built-in cabinet para ano, lumundoy na kasi yung plastic eh. Yan. Yan siya. Sana matapos na to ngayon ni tatay. At ang, lig ay, ang daming ligpitin dito. Kalat-kalat.